Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Si L V ay pinanganak noong nineteen seventy-seven at ito ay born and raised sa Baguio. Doon siya lumaki, nakapag-aral at kalaunang nakapag-asawa. Noong October thirteen, two thousand one ay ipinanganak nito ang isang sanggol na babae na pinangalan niyang Angelica. Ang mahirap na buhay sa Pilipinas, sabayan mo pa ng lumalaki nilang pamilya, si L V ay naglakas loob na mag-abroad. Nang ito ay matanggap, lumipad ito patungong Toronto noong two thousand six. Bagamat mahirap na mawawalay siya sa kanyang anak, alam niya na ang pagiging malayo dito ay panandalian lamang. Nang si L V ay makarating sa Canada ay ibinuhos nito ang lahat ng kanyang oras sa pagtatrabaho. Kung ikaw ay isang O F W tulad niya, alam mo ang hirap na mawalay sa iyong mga mahal sa buhay. Kaya para maibsan ang kalungkutan niyang nararamdaman, bukod sa madalas nitong pakikipag-usap sa kanyang pamilya sa internet, hindi rin nahiya si L V na makipagkapwa-tao sa ibang mga Filipino. Sa loob ng ilang taon, ito ang naging breadwinner at kung meron pa siyang ekstrang pera ay pinapadalhan at tinutulungan rin ito ang iba niyang mga kapamilya. Pagkalipas ng isang dekada, ang pagtitiyaga ni L V ay hindi nasayang. Sa galing niya sa pag-iipon, sabayan pa ng diskarte sa buhay, hindi lamang ito naging citizen pero nagawa niya ring makuha ang nooy sampung taong gulang niyang anak na si Angelica. Ang mag-ina ay masaya at pribadong nanirahan sa Canada. At sa tulong ni L V pati ng malalapit nila mga kaibigan ay naka-adjust din ito sa Toronto. Sa ganda ng takbo ng kanilang buhay mula sa pagiging simpleng caregiver, si L V ay nagkaroon na rin ng sarili niyang negosyo na naging dahilan kung bakit nagawa ni Angelica makapasok sa magandang eskwelahan. Ito ay inilarawan ng kanyang mga kaklase na matalino at puno ng buhay. Sa kadahilanan na madalas nitong makita ang kabaitan ni L V sa ibang mga tao, ang dalawampung taong gulang na dalaga ay naiulat na namana ang pagiging matulungin ng kanyang ina. Sa mga litratong ito ay makikita mo na ang pagiging friendly at palangiti ni Angelica ang naging dahilan kung bakit siya ay nagkaroon ng maraming kaibigan. At kahit sino o ano pa ang kulay ng mga tao, lahat ng mga ito ay mabilis na makasundo si Angelica.
It's a video.
How do you see?
I'm only saving this one.
와, 진짜 언니?
Right?
I'm videotaping.
Bukod sa eskwelahan, ito ay aktibo din sa simbahan. Sa totoo nga ay hindi lamang ito nakikita sa church service tuwing linggo, pero ito ay parte din ng music ministry. Kung ito naman ay naka-summer break, si Angelica ay nasa Camp Shalom na makikita sa Lake Muskoka, dalawang oras ang layo mula sa Toronto. Sa halip na matenga, inilalaan nito ang kanyang oras sa pagtulong sa kusina ng camp na yon, kaya doon ito nakilala bilang Salad Queen. Nang ito ay nakagraduate ng high school, si Angelica ay nag-enroll sa flight service program sa Seneca College dahil pangarap nitong maging flight attendant. Suma total, kung makikita mo sa panlabas at pagbabasehan ang bawat larawan ng mag-ina, lahat ay nagkakasundo na nagtagumpay na si Elvie sa buhay. Meron itong maayos na buhay sa Canada, namamayagpag na negosyo, magandang relasyon sa mga tao, at napalaki nitong maayos ang kanya nag-iisang anak. Kaya magugulat na lamang ang lahat dahil noong August twenty-six, two thousand twenty-two, ang karaniwang madalas mag-reply sa mga text at sumagot sa mga tawag na si Elvie ay hindi makontak. Ang iba sa kanila ay hindi nag-alala sapagkat baka abala lamang ito. Pero ang ilan ay nabahala nang mapanood nila ang balitang ito. Diyan nila napagtanto na kaya pala hindi nila makontak ang mag-ina ay sa kadahilanan na ang mga ito ay biktima pala ng isang karumal-dumal na krimen. At dahil sa nangyari ang kasong ito sa Canada para maprotektahan ang kalidad ng kanilang investigasyon, hindi naglabas ng karagdagang impormasyon ang Ontario Police bukod sa nasa custody nila ang salarin. Nakiusap din ang mga ito sa publiko na kung nasaksihan nila ang nangyari ay huwag mahiyang lumapit para mapabilis ang pag-usad ng kaso. Habang maraming mga katanungan ang nagsulputan sa sinapit ng mag-ina, ang mga tao naman sa simbahan na Lord of Glory International Ministries kasama ang ibang mga Pinoy ay gumawa ng paraan para mabigyan ang mag-ina ng maayos na burol. At bago matapos ang buwan ng August, ang balita tungkol sa sinapit na mag-ina ay nakarating na rin sa Pilipinas. Noong September eleven, two thousand twenty-two ay dumagsa ang mga tao sa burol at halos lahat sila ay naging emosyonal nang makita sina Elvie na nasa loob ng kabaong. Ang kamag-anak ng mga ito mula Baguio ay nagawa ring makita ang burol sapagkat ito ay available sa internet. Kasabay niyan, ang pastor din ng simbahan kung saan miyembro ang mag-ina ay mabilis na nag-set up ng fundraiser para makakalap ng pondo na kakailanganin upang maiuwi ang labi ng dalawa sa Baguio sapagkat yun ang kahilingan ng kapatid ni Elvie. Nang sapat na ang perang nalikom ay kaagad ipinadala sa Pilipinas ang labi ng mag-ina.
Ilang linggo pagkatapos niyan, hindi pa nga nakaka-recover ang mga tao sa nangyari, ay magugulat na naman sila nang i-anunsyo ng Ontario Police na ang hinihinala nilang salarin ay kapamilya mismo ni na Elvie. Ang taong iyon ay kaagad sinampahan ng kasong second-degree murder at first-degree murder. Simula nang lumabas ang ulat na ito noong two thousand twenty-two, ay lagi kong inaabangan kung meron ng update. Kahit meron ng mga taong nagsasuggest na i-cover ko ang kasong ito, ay ipinagpaliban ko muna dahil gusto kong intayin kapag tapos na ang trial. At ang paghihintay ko ay natapos dahil nasentensyahan na ang salarin ngayong buwan lamang.
Five eight. Okay.
Um,
What's that?
I don't know if this is
Mm, looks like a. Is that a nail file?
No, it's a kitchen.
Oh.
Sa video na ito ay makikita mo ang hinihinalang suspect at ito ay kinilalang si Godfrey Sigod na asawa ni Elvie at ama ni Angelica. Salamat sa mga taong nagbibigay ng suporta at mga taong nanonood sa channel na ito ay nagawa kong ma-access ang mga exclusive articles kahit court records para malaman ko kung ano ba talaga ang nangyari at nagtulak sa salarin para gawin ang karumal-dumal na krimen na ito. Bago magsimula ang paglilitis, nabago at itinaas pala ang kaso sa first-degree murder sapagkat naniniwala ang prosecutor na planado talaga ang pagpatay. Pero pagkatapos niyan, sa takot na maparusahan siya ng habang buhay na pagkakakulong, si Godfrey ay sinabi sa prosecutor na handa na siyang mag-plead ng guilty basta ibaba ang kaso sa manslaughter at ibaba din ito ang parusa sa kanya. Ngunit sa tindi ng nangyari, ang mga kapamilya ng mga biktima ay hindi pumayag na bigyan ito ng plea deal sapagkat gusto nilang mabulok ito sa kulungan ng mas mahabang panahon. Kaya hindi gumawa ng plea agreement ang prosekusyon at natuloy ang trial. Nang magsimula ang paglilitis, nalaman ng publiko na bago pala umalis at magtrabaho sa Canada si Elvie, ay hindi na maganda ang relasyon nito kay Godfrey. Ang Filipino ay naiulat na mainitin ang ulo at bayolente, lalo na kapag ito ay nakakainom. Sa gaspang ng pag-uugali ni Godfrey ay mas minabuti na lamang na makipaghiwalay ni Elvie. Pagkatapos na kanilang hiwalayan, ito ay nakipagrelasyon sa ibang babae na kalaunang nabuntis din ito. Sa kadahilanan na walang divorce sa Pilipinas, magastos at aabutin din ng siyam-siyam ang magpa-annul, kahit may kakayahan siya ay walang nakakaalam kung bakit hindi punroseso ni Elvie ang annulment. Sa loob ng ilang dekada, si Godfrey ay hindi nagbigay ng suporta at wala din siyang contact dito. Pero nagbago ang lahat nang sumapit ang taong two thousand nineteen. Base sa court records, ang dating biyenan ni Elvie ay nakiusap dito na tulungan ang apatnapu't anim na taong gulang niyang anak na si Godfrey na maayos ang buhay nito. Kinumbinsi nito ni Elvie na ang kanyang anak ay handa nang magbago at ayusin ang kanilang pamilya.
Ang kahilingan niyang yan ay hindi naman tinanggihan ni L V kaya noong two thousand nineteen ay nagawa ni Godfrey na makarating sa Canada at tumira sa parehong bubong kasama ang kanyang mag-ina. Sa pagkakataon na yan ay panibagong adjustment na naman ang dapat nilang gawing tatlo sapagkat maraming taon nilang hindi nakasama ang isa't isa kaya marami nang nagbago. Nang makarating sa Toronto, ang pangakong pagbabago ni Godfrey ay ipinakita niya. Ito ay naging supportive sa kanyang misis at naging mabait sa kanyang anak na si Angelica. Ayon din sa pastor ng simbahan, nakita niya ng apat na beses ang pamilyang Sigod na magkakasamang dumalo sa service. Para sa mga kinikwestiyon ang mga desisyon ni L V sa buhay, ay ipinaliwanag ng prosecutor na dalawang rason lamang ang nakikita niya na nagtulak sa apatnapu't apat na taong gulang na Filipina na tanggapin muli ang mapang-abuso niyang asawa. Ang una ay dahil likas talaga ang pagiging mabait nito. At ang pangalawang rason ay ang relihiyon at paniniwala ni L V. Lumalabas pala na si L V ay hindi lamang madalas sumimba, pero ito ay sumasailalim sa training para maging preacher o pastor sa kanilang simbahan na Lord of Glory International Ministries. Kung ikaw ay isang Kristiyano o Roman Catholics, alam mo na ang pagpapatawad ay isa sa pangunahing itinuturo ng Biblia. Sa sitwasyon ni L V, hindi lamang niya sinusunod ang utos ng Diyos, pero ayon sa prosecutor, bilang isang tao na gusto maging pastor at leader ng isang simbahan, gusto nitong ipakita sa tao na kung siya ay pinatawad ng Panginoon sa napakarami niya mga kasalanan na nagawa sa buhay, ay sino siya para hindi magpatawad. Ibinahagi din ng prosecutor na marahil inisip ni L V na kung magabayan niya si Godfrey at ipagdasal ang pagbabago nito sa Diyos, ay papasaan ba at magbabago din ito. Kung ito ay magbago, isa yon sa mga bagay na maaari niyang sabihin sa tuwing ibabahagi niya sa mga tao ang kanyang testimony. Ngunit ayon sa Crown Prosecutor, bagamat alam ni L V na hindi agad magbabago si Godfrey ay naging pasensyoso ito. Ngunit hindi nagtagal ay napagtanto niya na ang mga salitang binitawan ng kanyang asawa na ito ay magbabago ay puro salita lamang. Dahil simula nang ito ay dumating sa kanilang buhay, hindi lamang ito naging palautos, controlling, pero si Godfrey ay walang hiyang ipakita kung gaano siya kabayolente sa harap ng kanilang anak na si Angelica. Mas lalo pang lumala ang pag-uugali nito kapag si Godfrey ay nakakainom ng alak. At katulad ng ibang mga abusadong tao, kung ito ay mahuhulasan, ay hihingi ito ng tawad, mangangako na magbabago. Pero sa tuwing ito ay pinapatawad ni L V ay wala itong hiyang uminom ng alak at ang cycle ng pang-aabuso sa loob ng tahanan ng mga Sigot ay paulit-ulit na nangyari.
Ang mga kaibigan ni Angelica ay binahagi sa korte ang isang insidente kung saan nag-away ang mag-ama sa kadahilanan na si Godfrey ay kinakain at inuubos ang lahat ng pagkain sa refrigerator. At sa takot ni Angelica na kumprontahin ang kanyang ama, naglagay ito ng papel na may nakasulat na sharing is caring. Si Godfrey ay nagalit sa kanyang anak at katulad ng lagi nitong ginagawa, ito ay sumigaw at nagbasag ng mga gamit sa loob ng bahay. Sa tindi ng galit nito ay sinabi nito sa mukha ni Angelica na matagal na sana kitang pinatay. Diyan napagtanto ni Elvie na tila hindi itinuturing na anak ni Godfrey si Angelica. Kaya sa paniniwala na delikado ang buhay nila, isinantabi ni Elvie ang idea na magiging buo pa ang kanilang pamilya. Kung ikaw ay yung tipo ng tao na madalas ituon ang sisi sa mga biktima ng krimen, kesyo bakit hindi nag-report si Elvie ay gusto kong ipakita sa iyo ang video na ito. Yan ay nasa loob ng interview room sa loob ng presinto ng York Police. Ang paglapit niya sa mga otoridad ay senyales na gusto ni Elvie na ipakita na si Godfrey ay wala na sa Pilipinas. At hindi tulad ng dati na nanahimik lamang siya, ang negosyante ay lakas loob na isiniwalat ang nakakaalarma nitong mga ginagawa.
So he says, I, he says, let's talk.
Yes.
And you turn around to continue to talk.
Yeah.
And is that the first thing he says to you?
Yeah. You know, I have been planning, he said,
Mm-hmm.
kill me. And then he he said that he will take out my two eyes.
Sa interview kay Elvie ay lumalabas pala na hindi lamang niya ito pinalaya sa kanyang bahay, pero lumapit na rin siya sa divorce lawyer dahil gusto na rin niyang tapusin ang namamagitan sa kanila. Ngunit katulad ng ibang mga lalaking mataas ang tingin sa sarili o yung mga taong ma-pride, si Godfrey ay hindi pumayag. At katulad ng lagi nitong ginagawa, gamit ang ipinagmamalaki niya mga muscles sa katawan at mapanindak niya mga salita, ay tinakot at pinagbantaan niya si Elvie na kung ituloy nito ang proseso ng divorce, ay merong masamang mangyayari.
Mm-hmm.
You've turned around.
Yeah.
And that's ex- that's how the conversation starts, is he says, I've been planning to kill you.
Yes, yes. He's coming at me.
So he's walking at you.
Yes, yes.
Okay. How close are you to your car?
And then I keep I keep uh, walking back, and then he's keep coming.
You're backing up. Okay.
So then when he came close, very close to my face, I push him away and then told him that you must keep your distance.
Uh-huh. Okay.
Ang istorya na binahagi ni Elvie sa footage na yan ay nangyari nang gusto niyang kunin ang divorce papers mula sa pinagtatrabahuhan ni Godfrey. Sa kanilang usapan ay nagkasundo sila na ibibigay na nito ang pirmadong divorce papers. Pero nang nasa parking lot na siya, sa halip na ibigay nito ang mga dokumento ay tinangka na naman ni Godfrey na kunin ang tiwala ni Elvie. Pero nang ito ay tumanggi, sinisi nito ang Filipina kung bakit sila maghihiwalay. Inakusahan din nito si Elvie ng panlalaki at di umano'y kasal pa ang dalawa. Nang hindi siya nagre-react sa mga akusasyon nito, si Godfrey ay nagsimulang magbanta.
Sa takot na tototohanin nito ang mga binitawan nitong salita, ay lumapit na si Elvie sa mga otoridad para humingi ng restraining order dahil alam nito kung saan siya nakatira at lugar kung saan siya nagtatrabaho.
I got scared.
How did it make you feel?
I got scared. I, I got, I, my legs were shaking. Yeah, and I, I felt really nervous.
Mm-hmm. When he said these things to you about he wants to kill you and wants to take your eyes out, do you do you think he's serious?
Mm-hmm.
Do you think it's something he would do?
Yes.
Base sa ulat, lumalabas pala na yan na ang pangalawang beses na tumawag at lumapit si Elvie sa mga otoridad. Ang unang beses ay noong October two thousand twenty. Ngunit kahit kinuha ng mga otoridad ang statement ng mag-ina at sinabi ng mga ito na naniniwala sila na delikado ang kanilang buhay, ay hindi naman nakapag-release ng restraining order ang mga otoridad. Dahil sa Canada ay hindi yun responsibilidad ng mga pulis, pero ang police report ay makakatulong para agaran itong maaprubahan. Iminungkahi nila na kailangan ni Elvie na lumapit sa family court na matatagpuan sa Newmarket Courthouse. At upang matulungan ang Filipina sa sitwasyon, ang York Police ay naglabas naman ng warrant of arrest laban kay Godfrey. Pero lumalabas sa cross-examination sa detective na wala sino man sa York Police ang nagpaalam kay Godfrey na meron palang arrest warrant laban sa kanya. Ayon sa imbestigador, hindi nila ito nasabihan sapagkat wala di umanong cellphone ang Filipino noong two thousand twenty. Ayon sa prosecutor, ang kakulangan ng mga pulis ang naging dahilan kung bakit si Godfrey ay lalong nagalit kay Elvie dahil sa isip nito ay tinatakot lamang siya nito. Dahil dyan ay nagpatuloy ang pananakot ni Godfrey sa kanyang mag-ina at mas lalo pang lumakas ang loob nito dahil hindi din pala lumapit si Elvie sa family court para humingi ng restraining order. Sinabi ng prosecutor na maaaring nag-iba ang isip nito dahil umiral na naman ang kabaitan ni Elvie. Idinagdag ng abogado na kung ang isang tao sa Canada ay permanent resident lamang at ito ay merong arrest warrant, hindi kaagad ito madedeport hanggat wala pang hatol sa kaso. Ngunit sa sitwasyon ni Godfrey, kung ito ay madampot ng mga otoridad at mag-apply ito para maging citizen sa Canada, ay may posibilidad na hindi ito maaprubahan sapagkat sinong immigration officer ang gusto na gawing mamamayan ng isang kriminal na maaaring magpahamak sa ibang Canadian. Maaari ding ito ay napakiusapan na naman ng ina ni Godfrey. Base sa ulat, nang ito ay pinalayas ni Elvie, si Godfrey ay nagawang makahanap ng boarding house at sarili niyang trabaho. Ang mag-ina naman ay ipinagpatuloy ang kanilang buhay. Pero sa korte ay ibinahagi ng mga otoridad na magaling lamang magdala ng problema ang mag-ina dahil ayon sa pahayag ng pastor sa interview sa kanya, ni minsan ay hindi sa kanila ibinahagi ni Elvie ang problema ng mga ito sa loob ng kanilang tahanan, kaya akala nila na okay lamang ang lahat.
Nang siniyasat ng computer forensics ang cellphone ni Godfrey ay napatunayan na simula two thousand twenty-one hanggang two thousand twenty-two ay wala itong tigil na kinokontak ang kanyang mag-ina. At paulit-ulit itong nagmakaawa kay L V na balikan siya at buuin ang kanilang pamilya. Ngunit kung sa akala niyang kaya pa niyang bilugin ang ulo ni L V ay nagkakamali siya dahil sa paulit-ulit lamang nitong sinasabi na tapos na ang namamagitan sa kanilang dalawa. Sa isip ni L V ay nakarating na siya ng Canada, nagkaroon ng permanent residency at nakakapagtrabaho na si Godfrey. Kaya hindi na niya obligasyon anuman ang gawin nito sa kanyang buhay. Iminungkahi din ng negosyante na kapag ito ay nakapag-ipon na ng pera, ang tanging kahilingan niya ay bayaran ni Godfrey ang mga nagastos niya sa pag-sponsor sa visa nito na nagkakahalaga ng thirty-five hundred Canadian dollars o mahigit kumulang one hundred sixty-one thousand pesos sa palitan noon. Sa korte ay napatunayan na noong August twenty-six, two thousand twenty-two, ang mga kamag-anak ng salarin na naninirahan sa Toronto ay kinontak ni Godfrey para kumain sila sa restaurant. Nakiusap din ito na kung pwede ay tulungan siya na i-renew ang kanyang passport at bumili ng bagong cellphone. Nang parehong araw na yon ay kinontak din ito si L V para sabihin na handa na niyang bayaran ang lahat ng mga nagastos nito. Pero ilang oras bago sila magkita, humirit na naman ito at tinanong si L V na kailan tayo magpapakasal ulit. At sinundan ito ng mensahe na hihintayin kita hanggang kabilang buhay at ikaw pa rin ang forever ko. Ang kampo ni Godfrey ay pinayagan ng Pinoy na ipagtanggol ang kanyang sarili at para mapababa ang sentensya, maibaba ang kaso sa manslaughter at para makumbinsi ang jury na hindi talaga planado ang pagpatay nito sa mag-ina, sa tulong ng Tagalog interpreter, sinabi ni Godfrey sa korte na nagawa niya lamang yon dahil sakim at mukhang pera si L V. Ang anggulong ginamit ng kampo ni Godfrey ay atakihin ang magandang imahe ng negosyante at bahiran ito ng kasamaan. Ang ilan sa kanyang mga sinabi ay di umano'y hindi nagpaalam sa kanya si L V nang kunin nito si Angelica sa Baguio. Di umano'y nagulat na lamang siya na inisponsor pala siya ni L V. Pero ang mabigat sa kanyang mga alegasyon ay di umano'y nagsimula ang kanilang pag-aaway nang nahuli niya si L V na may kahalikan na ibang lalaki. Sinabi din ito na lalo siyang nagalit dahil hindi binibigyan ni L V ng pera ang matanda niyang nanay sa Baguio. Kaya kung merong mangyaring masama dito ay wala siyang ibang sisisihin kundi si L V. At kung ito ay mamatay o maospital, kailangang mag-ingat ni na L V dahil mararamdaman ng mga ito ang kanyang galit.
Ibinahagi din ni Godfrey na inis na inis din siya sa kanyang anak dahil ayaw nitong kumbinsihin si L V na magpadala ng pera. Naniniwala din siya na meron talagang ibang lalaki ang kanyang asawa dahil di umano'y nang siya ay pinalayas nito, tinanong niya ang negosyante kung meron ba itong dadalhin na ibang lalaki sa bahay at ang di umano'y sagot nito ay oo. Kaya sa kanyang galit ay tinawag niya itong malandi, pok at makating babae na laging naghahanap ng lalaki. Pero ang pag-upo niya sa witness stand at tangkang pagpapaawa na siya ang biktima ay hindi nangyari dahil napatunayan na noong araw na nangyari ang krimen, August twenty-six, nalaman ng jury na nagsinungaling na naman si Godfrey kay L V. Ibig sabihin, sa halip na ibigay ang pera ay nakiusap na naman ito kay L V na tanggapin muli siya. Kalimutan ang lahat ng kanilang mga problema, ibigay nito ang passport at P R card sa kanya. Pero naapakan na naman ang pride nito nang sabihin ng Filipina na tapos na talaga ang lahat sa kanila. Bagamat hindi nagustuhan ni L V na nagsinungaling na naman ito, pinasakay niya ulit si Godfrey sa sasakyan dahil nakiusap ito na ihatid siya sa gym. Pero inamin ni Godfrey na nabwisit siya dahil lumiko ito at tinahak ni L V ang ibang daan. Doon na di umano siya nagalit hanggang ang kanilang usapan ay naging tungkol na sa pera. Mas lalo pa siyang nainis dahil ang dalawampung taong gulang niyang anak na si Angelica ay sumabat na rin sa usapan at sinabi nito na kung ibibigay niya lamang ang pera ay tapos na ang lahat. Paulit-ulit din niya na ipinaalala kay L V na kahit sila ay may problemang dalawa, ay wag na wag nitong kalimutan na magpadala ng pera sa kanyang ina sa Pilipinas dahil meron si L V utang na loob dito sapagkat ang matanda ang nagpalaki kay Angelica nang ito ay nasa Baguio pa. Pero sa halip na sumang-ayon, sumabat na naman di umano si Angelica na hindi dapat ito padalhan ng kanyang ina ng pera dahil ang kinikilala lamang niyang pamilya ay ang side ng kanyang ina. Diyan na lalong nagalit si Godfrey. Paulit-ulit niya di umanong pinakausapan ng dalawa na tulungan siya na i-renew ang kanyang passport at ibigay ang P R card. Pero nang tumanggi ang mga ito sa kanyang kabusitan, ay gusto na lamang sana niyang gamitin ang kanyang cellphone para ituon ang kanyang atensyon doon. Pero napagtanto niya na wala ito sa kanyang gym bag. Ngunit nakita niya ang isang kutsilyo. Ang nagngangalit sa galit na si Godfrey ay kinuha ang kutsilyo at inundayan ng saksak ang kanyang misis. Nagawa pa nitong makalabas pero hindi na ito nakalayo pa. Si Angelica na tinangka ding tumakas ay walang habas din itong sinaksak. Inamin ni Godfrey sa korte na nagdilim ang paningin niya at hindi niya alam na sinasaksak na niya pala ang kanyang mag-ina. Ang mas nakakagulat ay nang mapagtanto niya na patay na pala ang dalawa, sa harap ng bangkay ni na L V ay tinanong pa niya ito na bakit mo ginawa ito? Sinira mo ang lahat. Dahil lang ba sa three thousand five hundred Ganyan ba ang halaga ng buhay ninyong dalawa? Makikita mo na hanggang sa huli ay wala siyang ipinakitang pagsisisi at kahit dalawang buhay na ang kanyang kinuha, ang mga biktima pa rin ang kanyang sinisi at hindi ang kanyang sarili. Ang video na ito sa tabi ng highway ay naging viral dahil ang inakalang car accident ay crime scene pala. Nang matuklasan ng mga tao ang ginawa ni Godfrey, ang ilan sa kanila ay minando ang daloy ng mga sasakyan sa highway para hindi gaanong magkaroon ng traffic. Habang ang ilan sa kanila ay binilaan ng ibang mga motorista na huwag lumapit kay Godfrey dahil ito ay armado ng kutsilyo. Lahat ng mga saksi ay nagkasundo na nakakapagtaka na ito ay kalmado. Sa trial ay natuklasan din na isang babae ang lumapit sa bangkay ni na L V sa pag-aakala nitong car accident ang nangyari. Sinabi nito na nilapitan niya si Angelica dahil ito ay gumagalaw pa. Pero nang napagtanto niyang ang mga ito ay pinatay pala, ay napilitan siyang lumayo sa takot na baka siya ang isunod ni Godfrey. Base sa autopsy report, si L V ay nakatanggap ng labing apat na saksak, habang labing siyam naman ang tinamo ni Angelica. Ngayong buwan lamang, March thirteen, two thousand twenty-five, ay bumaba ang hatol. Kahit anong klaseng kwento ang sinabi ni Godfrey sa loob ng korte ay hindi siya pinaniwalaan ng jury. Ito ay napatunayang guilty sa kasong first-degree murder sa pagpatay kay L V. Guilty din ito sa kasong second-degree murder sa pagpatay naman sa kanyang anak na si Angelica. Ito ay pinarusahang makulong ng habang buhay pero naging mabait ang judge kay Godfrey sapagkat maaari pa rin itong mag-apply ng parol pagkatapos ng twenty-five years sa ginawa niya kay L V. At pwede din siyang mag-apply ng parol pagkatapos naman ng eighteen years sa kasamaan niyang ginawa kay Angelica. Kung makumpleto na niya ang sentensya, si Godfrey ay ipapadeport pabalik ng Pilipinas. Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.